Bakit mo ako nilaglag? Pareho natin ginusto to, ha? Pareho natin plinano to. Tapos ilalaglag mo ako? Akala mo hindi ka madadamay sa akin? Madadamay ka rin!
Pasensya ka na. Kailangan kong gawin to para sa pamilya ko.
Pare-pareho tayong nakinabang sa kumpanya na to. Pareho tayong nakinabang sa ginawa natin.
Nagdududa na ang may-ari ng kumpanya. Ayokong makulong. May pamilya ako. Ayokong masirang reputasyon ko. Sa gagawin kong to, ako ang titistigo. Sasabihin kong lahat ng nalalaman ko.
Traitor ka! Traitor!
Pasensya ka na. Walang personalan to. Trabaho lang. Akala ninyo, makakalusot kayo pareho. Pare-pareho lang kayo. Pare-pareho lang kayo magnanakaw sa kumpanya. Sa ginawa mong pagbubulgar sa kanya, akala mo maabswelto ka. Hindi! Pareho lang kayo makukulong. Mga walang hiya kayo. Hindi kayo marunong lumaban ng patas. Maghanda na kayo. Dahil handa nang mabuksan ng rehas para sa inyo. Maglaglagan man kayo. Walang mangyayari dahil pareho lang kayong makukulong dahil pareho kayong magnanakaw. Magdusa kayo sa kulungan.